Marami tayong pwedeng gawin, ah, para ma ma-alleviate yung stress ng ating alaga. Unang-una, prior to, papalapit pa lang yung date ng putukan o yung activity natin, make sure na ina-adjust natin sila gradually doon sa increase ng activity during that time. Ang kung kung kasama mo parati yung aso mo or ah, other pets mo doon sa bahay, ah, kung saan medyo ah, magkakaroon ng activity, familiarize mo na siya doon sa lugar na magkakaroon ng activities, yung increase ng tao o increase ng ingay. At the same time, uh, naso-socialize mo siya properly.
Mm.
Ngayon, kung ingay naman sa sa putukan ang mangyayari, ah, papalapit pa lang, ah, usually papalapit pa lang ng putukan yan ng, ah, ng A uno, no? Ah, meron ng put- putok na madidinig. So, kung, ah, obserbahan mo yung alaga mo, kung siya'y matatakutin at hindi niya ma-tolerate yung ah, too much noise ng putok, is ah, wag mo na siyang dalhin doon sa masyadong maingay na lugar.
Hmm.
Like kung, like kung sa labas yun, sa labas ng bahay niya, meron nagpapaputok doon sa kalsada, huwag mo na siyang ipapasyal during those time.
Tama.
Kasi, ah, oo, mas maganda nasa indoor na siya doon, safe siya. Ah, at at ah, kung masyado na increase yung noise level, pwede mo lagyan ng yung ah, tula, cotton doon sa tenga niya para ma- ma-reduce. Dahil ang tenga ng aso, mas sensitive yan sa tenga natin. So yung tolerable sa tenga sa sa ingay, ang ingay na tolerable sa atin, hindi tolerable sa kanila. So mas malakas.
Yes.
So pwede mo yung i-lessen yung ingay na yon.
Opo.
Ah, another thing na magagawa mo is uh, obserbahan mo yung aso mo kung merong panic response ba siya sa ingay. Kasi kalimitan na nangyayari, pagka naiwanan mong bukas o may awang daw sa pinto mo at biglaan nagputokan, merong mga aso na bigla na lang nagda-dart. Nagpapanik siya, talabas siya doon sa daan at ah, wala, mawawala na siya. Kasi